Albuquerque Police Department, mga pulis o serial killers? Ang APD ay may history ng pagbabaril ng mga suspects na parang nasa isang video game lang sila. Noong isang linggo, tinutukan nila ang isang mentally-ill na homeless na lalaking nagka-camping. Yan ay stun grenade, isang non-lethal device na ginagamit para malito mga suspects. At yan ay mga live rounds. Yan ang 38-year-old na si James Boyd na may history ng violent arrest. 3 oras siyang pinagsabihan at kinausap ng pulis para umalis siya mula sa campsite, pero napilitan din silang gumamit ng nakamamatay na puwersa. Nagsagawa ng press conference ang Albuquerque Police Chief na si Gordon Eden at sinabi niya na sa ikalawang panonood ay makikitang nagtatakbo si Boyd bago siya binaril ng pulis. Dito daw niya hinamon ng officer mula sa likuran ng aso.
Do I believe it was a justified shooting? Yes. If you follow case law, Garner versus Tennessee, there was a directed threat to an officer.
Get on the ground! Get on the ground now! Get on the ground! Get on the ground! Put up!
Naialis ng pulis ang dalawang kutsilyo mula kay Boyd na hindi na gumagalaw at namatay si Boyd pagkatapos. Sina Officers Keith Sandy at Dominique Perez ay parehong bumaril ng tatlong live rounds kay Boyd at sila ay kasalukuyang naka-leave mula sa trabaho.